Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. On this your guest from Maestra Ganda Channel, a faith healer, also Matar. So yung hapon na to, no? Talakayin natin ano kaganapan sa buhay ng ating uh, Vice President V P Sara Duterte po. This is something a weekly pasilip update. No, may update tayo ngayon, no, kung anong kaganapan sa buhay ng ating uh, Vice President, no, na si Sara Duterte. So alamin natin, no, ano kaganapan sa buhay niya ang ating mga gilap. So guys, once again guys, this reading po ay um, kumbaga is neutral po, no? Wala tayong bias dito, wala tayong kinakampihan, wala tayong pinapanigan sa dalawa kung ano man yung bagay na to ay pawa para lamang to kay Sara Duterte. Kung hindi nyo po um, gusto ang ating reading, okay lang po. Then of course, um, kung, kung nagustuhan nyo po, please comment down below. Then of course, um, sa, sa mga susunod may mga update tayo din about din sa kanya, no? Paalala ko lang ha, no, no, um, no bashing tayo please. No, ito ay um, gabay lamang, no? Para sa kanya. So, ako naman yung kaganapan na makikita natin, please lang. Diba? So, let's see. So, let's see what is additional messages with an angel spirit na pagdating sa kanya. So, there is the Queen of Pentacles. So, something, a maturity, no? Kailangan mas maging mature siya at um, proteksyonan niya at pangalagaan niya ano man yung bagay na meron siya, no? Lalo-lalo na sa pera. Mag-ingat siya, huwag siya magtitiwala ng lubos, no? Maging mature siya. Uh, at kung paano nyo, paano nyo ito i-handle, i-control. There's a Six of Wands for victory. May bagay siyang mapagtatagumpayan dito. No, may mga bagay siyang ipapanalo sa eksena na to. Ooh. Let's see. And there's a Four of Wands. There's something homecoming, family gathering. So talagang magkakaroon ng celebration with the Four of Wands. Now, there's a twin flame energy. No, maaaring sinasabi dito, magkakaroon siya ng celebration. Maaaring meron siyang, um, kumbaga, pag, pag uh, sa celebrate, no? Parang, uh, pag, uh, para magiging masaya siya dito sa sitwasyon na to. And there's a Six of Cups, no? There is a something, um, a past person coming back, no? May mga bagay na babalik dito from the past. Parang may mga bag or reminiscence, no? May mga pangyayari sa kanya dito na parang babalik, no? Parang bumabalik-balik. Or may taong babalik from the past. And there's a Page of Swords, no? Being curiosity. So there's a spying, looking, watching at her, no? Talaga may sumusubaybay sa kanya, may nakatingin sa kanya. At the same time, kailangan mas maging mabusisi siya, no? Mas maging matalino siya kung paano niya uh, poproteksyonan yung kanyang sarili, no? Mag-ingat siya. And of course, there's the, the Moon card revelation coming in. So may revelasyon, no? May bagay siyang matutuklasan dito. May bagay siyang malalaman dito, no? What is the Queen of Pentacles? So there's a Page of Cups. No? Listen to your intuition and listen to your gut feeling. So makikinig siya sa vibrations niya. No? Makikinig siya sa nararamdaman niya. Hindi siya ililigaw dito ng ating mga gabay. No? Isang pahiwatig na kailangan niya makikinig, no? Sa kanyang sarili, sa inner voice niya.
And of course, there's a Four of Cups, no? Just reevaluate or analyze. So, may mga offers sa kanya na dumarating, no? Kailangan niya mag-ingat, no? Dahil maaaring may mga part dito na nagpapagulo sa utak niya o guguluhin siya, no? Para hindi siya maging matagumpay. May mga tao na parang um, nagbibigay ng impormasyon na walang katotohanan. So, kailangan mag-ingat siya. Additional messages. So, there is a Knight of Swords, no? Bibilis ang takbo ng sitwasyon. So, ibig sabihin dito, makakaranas na siya ng mga mabilisang pagbabago, no? Maaaring um, magtatagumpay na siya, no? Sa lahat ng bagay na gagawin niya, lalo-lalo na, no? May uuwi talaga, no? Galing sa ibang ibang lugar, no? Maaaring there's a homecoming, family gathering, ganon. Magkakaroon ng celebration. And of course, there's a Knight of Wands for slow and steady, no? Matuto siyang kumalma, no? Matuto siya maging mahinahon, huwag siya magpapaniwala sa mga tao sa paligid niya. I feel something, there's a friend or something na, na may taong ka malapit sa kanya, na nagsusubaybay sa kanya, mag-ingat po siya. What is the Page of Swords? Represent with the Ace of Swords, something breakthrough. Oh, matutumbok niya. No, ibig sabihin magkakaroon siya ng kaliwanagan dito. No, bago pa uh, bago pa magawa tong bagay na to sa kanya, malalaman niya na. No? And there's a King of Swords. No, may mga bagay dito na kailangan niyang um, putulin, no? Ay kailangan iwasan, no? Kailangan alisin, no? Kasi may bagay na marireveal sa kanya, no? May bagay na parang may pasabog, no? Na ma- matutuklasan siya or may matutuklasan about sa kanya, no? Mag-ingat siya. There's a King of Swords dito na kailangan niyang putulin agad-agad. Ano man yung connection dito sa tao na to. Now, what is the Queen of Pentacles? So, of course, the Page of Cups. Oh my God. Represent, guys, with the Eight of Wands. So, there's a past communication and past moment na magkakaroon na ng changes and development sa situation. No, makakatanggap siya ng phone call, messages, an email. And there's a Ten of Pentacles na magkakaroon siya ng long-term success, no? And of course, the financial security, at the same time, happiness, no? Kumbaga, kailangan niya lang talaga maging wise. At the same time, there's a Three of Pentacles. Mag-ingat siya sa mga tao nakakasalamuha niya, ha? Yung mga taong uh, nakakasama niya dito. There's a group of people, no, na maaaring madalas niya nakakasalamuha, nakakasama dito. O may tutulong sa kanya. There's something unity eh, na may tutulong sa kanya para makauwi, no, kanyang ama. Nakita ka dito. No? And there's a Six of Swords, there's a transition. No? Unti-unti rin daw makakaalis sa hindi magandang sitwasyon. No? Talagang makakauwi talaga ang kanyang tatay. Oh. No? Pero, um, unti-unti eh. Unti-unti lang kasi parang pinaprocess pa o meron silang nilalakad. No?
And of course, there's a Knight of Wands, no? Kailangan niya lang magtiyaga sa kanyang ginagawa. No? Magpatuloy siya sa ginagawa niya. At kailangan niyang uh, mag-ingat siya kasi may nakasubaybay. Nakita mo yan, parang may nakatingin. No? Parang may nagsusubaybay sa kanya dito. Mag-ingat siya. No? And of course, there's a Four of Pentacles, protection na niya at pangalagaan niya yung sarili niya dito. No? Yung grounds niya, even territory, territory, no? Even finances. So, kailangan mag-ingat siya. And there is a, the Fool card. No? Huwag siya magtitiwala ng lubos. May mga part dito ako na nasense na maaring madawit siya. No? Madawit yung name niya sa isang sitwasyon na mag-ingat siya. Let's see. And there's an Emperor, just being maturity. No? Maging mature siya. Huwag siyang, um, kumbaga magpapaniwala sa mga buyo sa paligid niya. Maaring magtatagumpay siya, maaring, ano to ha? Kumbaga magiging leader siya. There's something on Emperor. There's a boss, leader. Or kailangan niyang, um, kumbaga, pamunuan yung kanyang sarili, no? O maaaring kailangan niya pakinggan yung sarili niya. Ganon. And there's an Ace of Wands. So magkakaroon siya ng mga plano. O may mga plano sila, no? Na about dito sa pag-uwi ng kanyang ama. And of course, there's something, the Page of Pentacles. So something um, about sa pera na maaaring may mga bagay na maaaring ma-manifest siya. No, may mga plano siya ma-manifest niya. No? May mga part dito na unti-unti niyang um, matutupad. No, kasi unti-unti, there, because there's something na transition na makakalis din siya sa hindi maganda situations. And there's a devil card. Oh my God! No, may devil dito ha. So, ibig sabihin dito guys, no, there's a something na parang lagi nakasubaybay sa kanya. No, there's a something na parang may balak sa kanya. Mag-ingat po siya. And of course, oh my God, nalaglag. And there's a Ten of Cups with the happiness, so magiging masaya at magiging maganda, uh, magiging maayos yung family niya. No? Kailangan maging secure lang siya, pag-ingatan niya. So, alamin natin, no? Ano pang kaganapan sa buhay niya, no? Ang ating mahagilap. So, may mga, may mga question kasi kanina eh. No? May mga question ng ating mga viewers. No? Kailangan lang natin alamin. Ayan. Oh. Pakiraffle naman ng maigi yung baraha. Oh. Pakiraffle. Baka pakishuffle siguro. Sana malampasan ni V P Sara. So, let's see.
Oh. So, let's see, no? Kung magiging ano ba siguro to. So, alamin natin, no? Kung ano yung magiging takbo ng kanyang um, sitwasyon ngayon, no? Kung mag, kung, um, kung, kung makakapasok ba siya, no? At um, maaaring makatak- tumakbo ba siya bilang presidente, ganan? So, let's see. Alamin natin. No, so there's a, oh, there's a delays. No, baka ma-delay. No, baka ma-delay dito. No, there's a justice card. Pero the, there's a justice will be served. No, there's a karma. No? I feel something a good karma naman. And there's a seven of Pentacles with a harvest time. Oh, kaya sinasabi eh, ano man yung bagay na um, pinagpaguran niya or pinaghirapan niya, makakamtan niya ito. No? Madidelay lang, pero sinasabi dito, makukuha niya yung justice, yung hustisya, ano man yung bagay na gusto niyang makuha, makukuha niya. At the same time, mag-ingat lang siya, there's a consequences. No, kung gumawa siya ng mabuti, magiging mabuti ang outcome. Kung, mag, kung uh, may mga bagay siyang masamang ginawa, may, may balik yon. No, mag-ingat lang, there's a karma. So, let's see, kung magiging presidente siya, no? There's a malabo pa sa ngayon, no? Malabo pa. No, dahil may mga pinagdadaanan, may mga magiging struggles, no? May mga bagay na mauungkat dito. No, especially about sa pera. No, may mauungkat dito, may mabubungkal dito. No, kailangan niyang lakasan ng loob niya. So, let's see. Ano yung pang magiging eksena nito ni um, V P Sara? Ano magiging ganap pa niya? No, there's a partnership. No, may taong tumutulong sa kanya. Or may taong um, mga nakakasalamuha siya. No, there's a group of people. There's a happiness and there's a recovery. Pero makaka-recover siya. No, ano man yung struggles na pagdadaanan niya, makaka-recover siya. No, there's a star card. No, recovery, healing, and there's a three of cups for celebration, and there's a two of cups with a partnership. No, magkakaroon dito, meron dito partnership. At the same time, maaaring magiging matagumpay siya. No, may makakamit siya dito, ano man yung bagay na kanyang ninanais. No, so let's see. Additional messages na tayo, no? Oh my God, spicy. And there's a let go. Oh, may bagay siyang kailangan i-let go. Kailangan um, iwasan, no? Huwag siyang uma-attend na birthday. Kung may birthday talaga, kasi kanina ko pa nakikita may birthday talaga siyang dadaluhan. So kung may birthday siyang pupuntahan, i-let go niya. No, huwag siyang pupunta doon. Umiwas siya. So let's see what is the yin and yang oracle card.
And there's a union. Talagang merong reconciliation, parang magkaka, magkaka, um, tagpo sila ulit talaga ng kanyang ama, no? Meron ditong reunion, parang, um, there's a family gathering talaga, no? And there's a transformation. May mga part dito magbabago ng situations nila. And there's an avoidance. Kailangan, mayroon siyang kailangan harapin, no? There's an avoidance, no? Kailangan itong, um, kumbaga, there's a confrontation na kailangan niyong harapin to, no? Meron siyang bagay na kailangan harapin. So let's see, what is the synchronicities? For synchronicities, okay, there's a retreat, disconnect from the world, no? May mga, may mga part dito na kailangan niyang iwasan, no? O layuan. May tao siyang kailangan layuan. No? And of course, there's something speaking truth, no? Talagang ilalabas ang katotohanan. Parang meron siyang sasabihin dito, no? Parang meron siyang, kumbaga, ibubulgar, no? Ay, yung kaninang revelasyon, baka siyang mag-, mismo magbulgar. No? Meron siyang ibubulgar dito, meron siyang sasabihin, no? So, let's see. Ito magagamitin ko. Clarifying na lang tayo, no? For a love sit- life situation. Mm. Clarifying for a life situation. Ayan na, sinashuffle ko ng very, very light, ha. Talagang, ano ko, ano yung sinasabi, yun lang ang pinapakita ko dito. Okay? So, there is some wish granted. Matutupad yung hinihiling niya. Meron siyang hinihiling na maaaring magka, magkatotoo. No, matutupad dito. No, the outcome may not be exactly what you want, but it will what you need. Yung mas kailangan niya. No, yun yung ibibigay daw sa kanya. No, what lies beneath will the future. Ito yung pinaka nakatago sa hinaharap niya. Mm-hmm. There is a uh, promiscuous. Ano to? May ano siya? Mayroon siyang karelasyon? Meron ba siyang, um, meron ba siyang lovers? Ganyan? No, mag-ingat siya dito, oh. Parang, mag-ingat siya sa mga tao makakasalamuha niya, no? Parang merong issue dito, no? About sa love life. Mm-hmm. No? And there's a destroyed. No? May mga part ditong masisira, no? Maaring traidorin siya. Mag-ingat siya. There's a destroyed. No? May mga, may mga sisira sa kanya o may maninira sa kanya. Mag-ingat po siya. So guys, this is, um, this is um a weekly pasilip po, no, update po kay, uh, kay um, V P Sara Duterte. No, ito ay um this is something uh, kumbaga neutral po ha, by, wala, hindi po ako bias, no, about this. Kung ano yung nakita ko sa baraha, yun lang po ang sinabi ko at shinare ko, no. So guys, maraming salamat po for um, this wonderful reading. I hope po, no, nakadagdag ng kaalaman sa inyo to. At the same time, no, um, I hope nag-enjoy kayo sa reading ko. Then of course guys, uh, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos update. Kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalo-lalo nang hindi nag-skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you the next video. Bye-bye and babush.